Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 8, talata 51 hanggang 59. Sinabi ni Jesus, "Ang tumutupad ng aking salita ay hindi mamamatay kailanman." At nagkaroon ito ng hindi mabuting reaksyon sa mga punong relihiyoso ang mga Hudyo. Sinabi nilang, tiyak na ikaw ay sinasapian ng demonyo sapagkat namatay si Abraham at ang mga propeta. Mas magaling ka ba ba sa aming amang si Abraham at sa mga propeta? Kaya't sinabi ni Hesukristo, natuwa ang inyong amang si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang araw ng aking pagdating. Nakita nga niya ito at siya'y nagalak. At lalong naguluhan ng mga Hudyo. Kaya't sinabi nila, wala ka pang 50 taong gulang, paano mo masasabing nakita mo na si Abraham? At sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na. At muli, ipinapakilala ni Hesukristo na siya ay Diyos. At kung babasahin natin sa unang kapitulo ng Ebanghelyo ni San Juan, ang salita ng Diyos ay naroon na sa panahon ng paglikha. At ang salita ng Diyos ay Diyos. At ang salita ng Diyos ay naging laman. At ito ay ang ating Panginoong Hesukristo. At ito ang ipinapahayag ni Jesus sa mga taong nakikinig sa Kanya. Nakita na ni Abraham ang araw ko. Bago pa ipanganak si Abraham ay naroon na ako. Kaya nga, ang sabi ni Hesukristo, ang maniniwala sa aking mga salita ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, sapagkat siya ang salita ng Diyos, isang totoong Diyos, ngunit naging tao, naging laman upang ialay ang pagkakataon sa sangkatauhan na makapasok sa kaharian ng langit at magtamasa ng buhay na walang hanggan. At hindi naunawaan ng mga Hudyo nang sinabi ni Hesukristo na nakita na ni Abraham ang araw ng aking pagdating at siya ay nagalak. At ano ang nakita ni Abraham? Ang nakita ni Abraham ay isang kapangyarihan na kayang magpalitaw ng buhay sa gitna ng kamatayan. At ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesukristo ay ang kanyang pagtatagumpay sa libingan, ang kanyang muling pagkabuhay. At paano ito naranasan ni Abraham? Alam natin na si Abraham ay matanda na. Ang kanyang asawang si Sarah ay matanda na. At pareho silang baog. Hindi nila kayang makapagbunga ng buhay. Ang sinapupunan ni Sarah ay patay. Sa lakas ng tao ay hindi sila magkakaroon ng anak. Ngunit nangako ang Diyos kay Abraham na magkakaroon sila ng supling. Sa isang sinapupunang patay ay kayang magpalitaw ng Diyos ng buhay. At ang karanasang ito ni Abraham sa pagkakaroon ng supling sa kabila ng kanilang katandaan at sa pagiging patay ng sinapupunan ng kanyang minamahal na asawa ay hudyat o pag-aninag sa mangyayari sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo na kayang magpalabas ng Diyos ng buhay sa gitna ng kamatayan. Ito ay isang mabuting balita para sa ating lahat. Sapagkat maraming tao, marami sa atin, na bagamat buhay pa sa daigdig na ito, ay dumadanas ng iba't ibang uri ng kamatayan. Mga mabibigat na pangyayari, mga suliranin, mga problema na parang nag-aalis ng kahulugan ng buhay. At minsan tinatanong ng tao, bakit pa ako nabubuhay? Kung ito lamang ang mangyayari, kung ito lamang malulungkot at madidilim na sitwasyon ang aking mararanasan. Ngunit ang ebanghelyong ito ay pag-anyaya na manampalataya, katulad ni Abraham. Si Abraham ay ang itinuturing na ama ng pananampalataya. Siya ay namag-asa at naghintay sa harap ng isang sinapupunang patay ay magaganap ang pangako ng Diyos at lilitaw ang isang buhay. At ito rin ang sinasabi sa atin ng ating ebanghelyo ngayon, na para bang wala nang pag-asa, nasa harapan tayo ng isang saradong pintuan, wala nang solusyon, wala nang mabuting mangyayari. Ang kinabukasan ay dumarating na parang isang halimaw na tayo ay wawasakin. Ang ebanghelyong ito ay isang pangako. May kapangyarihan ng Diyos Wasakin ang kamatayan at magpalitaw ng buhay. Ang ibig sabihin, ang humawak at manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, kahit paulit-ulit na humarap sa mga nakamamatay na kalagayan at sitwasyon sa buhay, ay paulit-ulit ding babangon at lalabas. Paulit-ulit ding magkakaroon ng buhay. Paulit-ulit maglalakbay na puno ng pag-asa at pananampalataya. Sapagkat ang ating sinusundan ay ang ating Panginoong Hesukristo na ginapi ang kamandag ng kamatayan. Sa araw na ito, tayo'y binibigyan ng pag-asa ng ating Panginoon. Ibinubukas sa atin ang isang napakagandang pangako na ang lahat ay matatapos. Lahat ng unos ay dadaan lamang at tayo'y makakaranas ng kapayapaan. Ang madidilim na gabi ng ating buhay ay magwawakas at ating maaaninag ang pagdating ng maliwanag na umaga. Lahat ng ating kapaguran ay hihinto at dadanas tayo ng kapahingahan. Ngunit isang bagay ang mahalaga: manampalataya at sumunod sa ating Panginoong Hesukristo na may kapangyarihang lumabas mula sa kamatayan at pumasok sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.